Itanong mo kay Kuya Jobert. Hello?
Hello, good evening, sir.
Wow, good evening, sir.
Yeah.
Magandang gabi.
Magandang gabi, sir.
Yes?
Sir, meron sana akong itatanong sa inyo tungkol po sa ambition.
Yes? What's that? Ambition. What's your ambition?
Opo. Kasi sir, dati, balik kumakanta po ako sa mga radio singer.
Wow. Wow, kumakanta ka sa mga radio singer.
Radio station, ganon.
Okay.
Tapos, masali rin ako sa mga TV show.
Wow.
Ay.
So you're a singer.
Yes, sir. Inano ko lang, sir, eh, bakit hindi ko pwedeng maikukuha yung minimitihi ko, sir?
Ganito yan, kuya. Alam mo, kailangan lang po ng tiyaga. Kailangan ng tiyaga kung ano yung meron. Ba, may mga contest, salihan mo lang. Ano po kayo? Nagko-computer po kayo?
Marunong ka po ng
Ng mga YouTube, Facebook.
Hindi po, sir, eh.
Ganito po, kung may anak po ba kayo?
Sir, yun ang medyo sagabal sa akin ngayon dahil pamilyado na po ako, eh.
Eh, ganito nga ang gawin mo, tuturuan kita. Ako, alam mo kung paano ko nakilala?
Opo.
Ako, nagpapatawa ako, pero walang nakikinig sa akin dati.
barkada lang,
Mga kaibigan ko lang. Gumawa ako ng isang comedy sa YouTube.
Sino nagbigay sa'yo na?
Si Choi. Siyempre si Choi. Yung kaibigan ko na yan, utang na loob ko sa kanya nga kung nasaan ako ngayon.
Opo.
Yung video ko ngayon, in-upload ko ngayon sa YouTube. Nung una, walang nakikinig.
Walang nanonood.
Kaya, walang nanonood. Hanggang dumami ng dumami, kumalat ng kumalat yun. Nakilala ako ng mga tao.
Ilang taon yun?
Isang taon mahigit.
Bago na...
Bago nakilala ng mga tao, tapos nakita ng ibang mga istasyon na, ba, may talent pala to si Kuya Jobert. Kumanta ka rin, tapos i-post mo dyan. Magtiyaga ka lang. Ako, isang taon ko hinantay. Pinalad lang ako dahil yun, pinagpala ka ng, pag napili ka ng Diyos, itutulungan ka talaga. Pag ano yung gusto mo, pinagdadasal mo ba yung pangarap mo na yan? Ilang taon ka na bang, ano, kuya?
Opo, sir. Sir, sa ngayon po kasi 45 na ako.
Kumakanta? Ilang taon ka na kumakanta?
Matagal-tagal na siya kasi hanggang sa ngayon po, kasi hanggang sa ngayon parang hindi ko kaya talaga na kasi mahal ko yung ano, pagkanta.
Oo.
45 years old.
Opo.
Nagigitara ka rin.
Opo, sir. Kasi sir, merong akong iba-ibang pwedeng magaya.
Sino kaya mong gayahin? Joey Villame, kaya mo?
Marami rin. Ano sir, mga Fred Panopio, gano'n.
Yan, sige nga. Isang Fred Panopio naman dyan, Brad.
Aleleo, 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 Eh, sir.
Okay ah.
Ah, okay ah. Medyo ano pa, medyo pa. Haba mo ng konti. Yung gusto ko marinig yung, oh, yung mga falsetto ron, yung you do gumagano.
Ay, pero sa ano, sir, hindi ko talaga siya, ano siya.
Ah.
Ano pa ang isang singer na kaya mong gayahin?
Tulad ng mga ano, yung si Bing Rodrigo.
Yan, paborito ko yan.
Uy, Bing Rodrigo, magaling.
Ako.
Ako.
Yan, sige nga.
Pag-ibig man nating madaling nagwakas, di ako naniniwalang
Galing.
Ay.
ito ay kukupas.
Ay.
Kahit wala ka na, mahal pa rin kita.
Wow.
Alam kong pakiusap ko'y maririnig mo pa. Lumubog man ang araw sa kanluran kumubli. Tama, sir? Hello?
Hey! <clears throat> Ang ganda niyan.
Ganda.
Ang title po ng kanta na yan ay When the Sun Comes Up, It Will Go Down Surely Next Week.
Anong title niyan? Anong title?
Ang ganda, no?
Uy, ang ganda. Ang galing ng boses, no?
Ang galing mo, kuya. Grabe ka. Napatindig mo yung balahibo ko.
Alam, sir, medyo may kaba lang ako konti, sir.
Huwag kang kakabahan. Ang galing mo. Talented ka. Bayaan mo pagka nagkaroon ng pagkakataon na magbukas ulit ang LVN.
<laughs> Tagal na yun eh. Sarado na yun.
<laughs> Malamang.
<laughs>
<laughs> Pero kuha mo yung mga ano nila Rogelio de la Rosa, ha?
Laki, no?
Hindi nga, sir, kasi yung iba kasi, pag ginaya ko, mga tulad ng Freddie, pwede ko ma-Freddie Aguilar yung boses ko.
Freddy?
Oo.
Freddie Aguilar.
Kaya mo rin?
Mga 6 cycle 9.
Patingin? Sige nga, sige nga. Freddie Aguilar.
Sample, isa pa.
Sir?
Kantahin mo yung Freddie Aguilar pero yung boses mo parang kanina, kaya mo?
Hirap.
Sige, oh, yung kanina.
Hindi, Freddie Aguilar, pwede ko sir makuha.
Ah, pwede niya.
Sige nga.
Oo.
Oh, baka kuhanin mo pa si Freddie Aguilar. Matagal lang ka, ha?
Hindi, sir.
Oh, ngayon na, ngayon na, ngayon na.
<clears throat>
Ladies and gentlemen, Kuya Freddie.
Di ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko sa'yo lamang. Kay pangarap ko sa tuwina, lagi ka laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok, yaring dibdib. Pag ikaw ang kapiling, nalilimot ang sarili.
Woo!
Sana'y huwag nang matapos ang gabi.
Rap. Galing, kuya.
Sir.
Galing. Ganyan kumanta si Freddie Aguilar pag mga nakakatatlong case na.
<laughs> Ikaw, sir, pagbiro ka talaga, sir.
Hindi talaga kasi lumalabas ang talent kaya ng mga singer talaga. Ay, ang lupit. Kaya mo, ang lupit mo ha. Iba-ibang singer ang kaya mong gawin, no? Si ano, unang-una si Bing Rodrigo, pangalawa si Freddie Aguilar, pangatlo si...
Bing Rodrigo. Freddie Aguilar.
Sino isa, kuya?
Ah, sir?
Yung isang unang kinanta mo?
Fred Panopio.
Fred Panopio. Tapos bumabanat ka pa ng Six Cycle Mind.
Oo, sir. Marami, sir.
Hindi, sabi niya.
Six Cycle Mind?
Isa nga, sige nga, kuya. O talaga, pag nakanta mo yan, talagang hangang-hanga na ako sa'yo, ha? Game, isa pa. Six Cycle Mind.
<laughs>
Go!
Wag naman, pinipilit mo eh.
<laughs> Hindi kasi humanga nga ako eh.
Kaya nga, ako rin humanga
Alam mo yung ano, alam mo yung kanta ano? Loving you.
Ang laki kaya ng boses niya, hindi kaya. Falsetto.
Aya. Sige nga, sige nga. Yun lang, siya lalalala lang. Go!
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ay. Ang galing. Alam mo yung pagkakanta mo na yan, parang sila ni Misalucha sinapak ni Bruce Lee sa lalamunan. Ang galing. <laughs> Habang kumakanta sila ni Misalucha, sabay chinap ni Bruce Lee ng pagano sa lalamunan, no? Ang galing ng falsetto mo, Brad. Sige, kalala. Ako hindi ko abot. Ikaw nga, yung mataas.
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Grabe.
La la. Ooh.
Parang sinusunog na lighter yung bayag mo. <laughs> Naabot mo ah. Siguro may lighter ka dyan. Dinadaya mo ako ah. Sisindihan mo yung bayag mo. Ay. <laughs> Sorry. Brad, ang galing ha. Kasi talagang nakukuha mo yung falsetto ah. <laughs> Akala ko may katol ka dyan. Pinasok mo yung eggs mo eh. Kaya mo nakuha. O kaya may uwang, di ba? Sana narinig ka ng mga producer ngayon at ng mga mahilig pong makinig. Ito po si Kuya. Narinig niyo po. Ano pangalan niyo?
Joey, sir.
Ha?
Joey.
Joey, congratulations! Narinig ka na ng taong bayan sa pag-awit mo.
Anong advice mo sa kanya?
Ang ma-advise ko sa'yo, ituloy-tuloy mo lang yan at lahat ng mga oportunidad na meron mga contest sa mga TV, mga piyesta, sa mahal na araw, pagka medyo may kailangan kumanta ng pasyon, malay mo makarinig talaga, pwede yan makatulong sa'yo. Ha? Saludo ko sa'yo, pare. Bago natin na itapusin tong tawag mo, banata mo ng konti yung lala game, go!
La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Ayan na, malapit na.
Sindihan mo na ulit. Ayan. <laughs> Sunog yung bayag. Sige na, maraming salamat sa IFM.
Maraming salamat, sir.
Siguradong.
Enjoy ka.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Kaya, pinapasok niya ng katol yung eggs niya. La, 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 la. Sinusunog para maabot lang. Yan ang sinasabi kong innovativeness. Para maabot mo ang isang nota, <laughs> pasuhin mo ng lighter yung dalawang itlog mo. La, la, la. Hapdi kaya niyan. Opo, ay problema ka. Baka pinapahiran mo ng toothpaste yung itlog mo niyan. Pero ang galing mo, kuya, ha? Saludo ako sa'yo, ha?
Oo, bilib ako. Bilib din ako. Bilib ako.
Galing! Bilib ako.
Astig, Kuya Jobert.
Sobra astig. Yung huling-huling kanta mo, napaiyak ako, ha? Kasi, oo, loving you.
Ano, Loving You yun, di ba?
Ako, maiiyak talaga. Nakakaiyak kasi ako masunugin may itlog ko, maiiyak ako niyan. Ay, tawag ko ba kayo? 584-5545.
Itanong mo kay Kuya Jobert.
Everything you hear.
I
Siguradong
Enjoy ka.